Magandang araw mga bata! Pag-aaralan naman natin ngayon ang pormal na kahulugan ng salita. Ito ay mula ulit sa Filipino four ng unang markahan ng Pivot four A. Pag-aaralan natin ang M E L K na nagagamit ang diksiyonaryo sa pagbibigay ng pormal na kahulugan ng salita. Sa aralin na ito ay maipamamalas mo ang kakayahan mo na matutunan ang kaalaman tungkol sa pormal na kahulugan ng mga salita. Dito mo rin matututunan ang wastong bigkas ng salita, pagpapantig, mga kahulugan at kasingkahulugan ng mga salita. Basahin mo nga ang sumusunod na salita. Sa una, ano ang basa riyan? Tama, tadyang ang basa. Sa pangalawa, ano naman ang basa sa salitang ito? Tama, ito ay manghuhula. Ano naman sa pangatlo? Magaling! Tahanan ang basa rito. Ano naman kaya ang sa pang-apat? Ang galing mo naman! Gusali. Sa panglima, tama ulit. Linangin ang basa sa salitang ito. Ano naman kaya ang sa pinakahuli? Tama! Ito ay binabasa na suliranin. Kaya mo bang ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod na mga salita? Isulat mo ang iyong sagot sa kwaderno. Number one, tadyang. Number two, manghuhula. Number three, tahanan. Number four, gusali. At number five, suliranin. Gawain sa pagkatuto bilang one. Subukan mo namang ibigay ang kahulugan ng mga salita sa ibaba na hindi ka gumagamit ng diksiyonaryo. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot at isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Number one, apaw. Umaapaw ang tubig sa kanal. Ano ang ibig sabihin nito? A. Punong-puno. B. Kakaunti. C. Kalahati. D. Sapat lamang. Pangalawa, alituntunin. Sundin ang mga alituntunin sa paaralan. Ano ang ibig sabihin ng salitang alituntunin? A. Paunawa. B. Panuto. C. Pakiusap. D. Lagusan. Pangatlo, magpunyagi. Ang mga batang masinop ay kailangang magpunyagi.
A. Magpaunlad. B. Magdalamhati. C. Magsikap. D. Magpasakit. Ikaapat, hinala. Masama ang naghihinala sa kapwa. A. Panaginip. B. Agam-agam. C. Pagkalito. D. Pagsisikap. Sagutin mo ito at ilagay sa iyong kwaderno. Alam niyo ba kung ano ang diksiyonaryo? Ang diksiyonaryo ay nagpapakita ng wastong bigkas ng salita. Nakalagay dito kung paano ito binabasa. Nakalagay din sa diksiyonaryo ang wastong pagpapantig. Uri ng bahagi ng pananalita, kung ito ay pandiwa, pangalan, pang-uri, at iba pang bahagi ng pananalita. Nakalagay din dito ang salitang ugat. Halimbawa, malakas. Ang salitang ugat nito ay lakas. Nakalagay din sa diksiyonaryo ang mga kahulugan at kasingkahulugan ng bawat salita. Bawat pahina ng diksiyonaryo ay may pamatnubay na salita. Ito ay ginagamit para mapadali ang paghahanap ng salita sa diksiyonaryo. Gawain sa pagkatuto bilang two. Gamit ang pahina ng diksiyonaryo, ibigay ang pormal na kahulugan ng mga sumusunod na salita. Una, kalinangan. Pangalawa, kalikaw. Pangatlo, kaligtasan. Pang-apat, kalikasan. At panglima ay kaliguyan. Makikita mo ang sagot sa gawing kanan ng inyong module na may pamatnubay na salitang kalikasan at kalinangan. Halimbawa, sa salitang kalikasan, ang salitang ugat nito ay likas. Ang bahaging pananalita niya ay pangalan. Ang kahulugan ng salitang kalikasan ay mundo at lahat ng bagay sa paligid nito na hindi ginawa ng tao. Ang pangalawang kahulugan ay pagkananatural ng isang bagay. Gawain sa pagkatuto bilang three. Ating balikan ang unang pagsasanay na iyong nasagutan. Sa bahaging ito, isulat mo ang iyong nalaman sa pagbibigay ng kahulugan ayon sa diksiyonaryo. Isusulat mo dito yung mga salita kanina kagaya ng tadyang at ilalagay mo ang kanilang kahulugan base sa diksiyonaryo. Maraming salamat mga bata at matyaga kang nag-aral sa ating aralin sa araw na ito. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na araw.